Hello guys! Andito kami ngayon sa aming hacienda. Nililinisan namin guys at gubatan na. Ang daming bunga ng bayabas, maliliit pa lang. May saging oh. Ay, may saging. Ayun oh. Ayun pa dun oh. Kaya lang mapangapayat. Kaya nga kuhain natin mamaya. Tatabasan namin guys yung mga prutas dito, tapos yung mga niyog at mamamayat guys gawa ng mga damo. Damuhan na. Kinakapon yung santol para hindi tumaas ng mabuti. Ang tataba guys ng mga pinya oh. Ayan guys yung puno ng niyog oh. Malaki na siya. Mga ilang taon pa yan guys ay aangat na yan sa lupa. Balang araw guys, pag tumira na kami dito, mapapakinabangan na natin ang mga niyog. May kukuha na tayo ng panggata at mura.